Sagad sure ka, ah?
Oo nga.
two thousand. Sure ka? Baka umiyak ka. Ayaw ka umiyak ka? Uy! Ay, Diyos ko, mami ko, Diyos ko. Di ba sabi mo sagad? Hanggang saan ba saan ang gupit?
Sagad mo na, madam.
<laughs>
Sagad mo na, madam.
Sure ka?
Para mahaba, oo.
Natatakot kasi magsagad eh.
Taktak mo na siya kasi papakalbo. Ano, papagupit ko nga siya ng ano.
Mm. Tingnan mo, oh. Buhagag.
Di, ganyan talaga buhok namin, madam, di ba makakapal? Kahit si ate ko din makapal eh.
Mm. Sure ka?
Yes.
<laughs> Sure ka? <laughs> Diyos.
Very sure na nga, madam.
Oh, ano ka muna?
Very sure.
Ikot ka muna. Oh! Papagupit sa Diyos ko. <laughs> Pati ng buhok mo, check mo.
Hmm.
Buhagag, Diyos ko. Sagad sure ka, ah?
Oo nga.
two thousand. Sure ka, ah? Hanggang saan? Saan sagad?
Taktak mo na, madam, hanggang ano.
Kal- kalbo talaga? Sure ka?
Wala mo
<laughs> Natatakot na ako. Baka umiyak ka. Ayaw ka umiyak ka?
<laughs>
<laughs> one thousand. two thousand!
Thank you, madam.
two thousand na yan! Oh.
Thank you, madam.
Ayusin mo lang, kalbo, ah. As in kalbo, ah. As in sagad. <laughs>
Sagad mo na nga, madam. Sagad mo na.
Oh, sige, go.
Sige.
Padaan natin, ah. <laughs>
<laughs> Sagad mo na, madam.
Sure ka?
Sagad mo na nga.
Ay, Diyos ko.
<laughs> Huwag ka na maghinayang dyan.
Ako kinakabahan sa'yo. Ganun, ganun.
Excited na talaga ako.
Sure ka? Sure na?
Yes, sure na. one hundred percent.
Kalbo, ah?
Oo nga.
<laughs> Oh. Ayusin mo. Alam mo ni ka nandun, no? one hundred. <laughs> Hawakan mo.
Alin, madam?
Ganunin mo lang, ah. Para mabilis. Huwag mong ano yun, ah. <laughs>
Matutuwa talaga to sa Sir Mike. <laughs>
Sabi mo ah. Maayos.
Kung maganda ka, magpakalbo ka.
<laughs> Oh! Okay na yan. Okay na yan.
Okay na yan. Di madam, kunin mo na lahat.
<laughs> Okay na yan. Diyos ko.
Ate Mika, wala ba? Wala si pala si Kyle, madam.
Oh, wala.
Ba't umalis pala si Risa dito, madam?
Diyos ko, nag-absent man.
Ay!
Aray, aray! <laughs>
Madam, ah, hindi kasama yun. Grupo ko lang. Madam, ah.
Nasawa na yung ting. <laughs> Na ano, oh. Okay na. Ano ganun yan na lang yan?
Ay!
April boy!
Bagay talaga sa akin.
Wait lang. Kalma.
Baby, kalma.
<laughs>
Kalma. <laughs>
Kalma. Relax, relax. Hindi ko nakita. Relax. <laughs> Hawakan mo!
Yes.
Sure ka? Baka magkahiwa-hiwalay kasi. Bakit?
Dito na, alam mo, yung mga, andyan yung mga kasama ko sa labas.
Ito na lang, ito. Oo. Nandyan, sabi ko, ito magtatago andyan.
Oo. Siyempre bawal ka sa loob, kailangan magbantay ka sa labas.
Aba, sa...
Di katulad dito sa loob lang may papasok na na customer.
Yung tatawag pa.
Okay na yan. <laughs> Ganyan na lang, April boy. Tingnan mo, di ba?
<laughs> Madam! Tsaka.
Alam mo si April boy.
Tsaka, madam.
O, ikot-ikot ka. <laughs> Maganda naman, ah. Okay na yan. Char.
<laughs> Bagong style. <laughs>
Ay, Diyos ko. Monica. Wait lang, ha? Sige.
Dati naman ganito yung buhok mo, madam, di ba?
Mm. Ba't ka kasi nagpahaba?
Siyempre, para ibenta ko.
<laughs> Di ba? Nabenta. Kalbo na yan! Hmm, hawakan mo. Ganun mo. Magpaalam ka dun. Kausapin mo. Kausapin mo siya na mabenta siya.
Goodbye, my hair. Ahaba din naman ulit yung buhok ko, madam.
Yes.
Yes.
ten years.
After five years. Ah, ano lang yan, madam? twenty twenty-three. Two years. Two years lang itong buhok ko. Mahaba, ganito na kahaba. Kasi twenty twenty-two, short hair pa yung buhok ko eh.
Ilabas mo ito. Okay na. Ano na daw?
Okay, kuya.
<laughs> Ganyan na lang. Ganyan na lang, oy.
Uy, madam. <laughs> Okay na ba yan?
<laughs>
Kuya, ano?
Ay, Diyos ko. Malapit na.
Sabihin ko mag-abroad ako, bakit?
Oh.
Kailangan ko mag...
Requirements.
Kailangan ko magpaano.
Tayo magpa-exit. Requirements. Require, requirements sa Japan.
Oo.
Ito na. Ilot si Bukas. Plapak! <laughs>
Lakada.
Baka, <laughs> lasing ka lang.
<laughs> Hindi ah.
<laughs>
Madam, Diyos ko, ilang beses ko, ilang beses ko pinag-isipan.
Baka nakainom ka lang, ha?
Amoy, amoy alak ba ako? Di na ako umiinom alak, madam.
<laughs>
Bawal na sa akin alak.
Papunta na tayo sa exciting part.
Yes, makikita na natin ang natural.
Natural.
Natural disaster.
Hala! <laughs> Oh. Ano? Papariban ko na lang ito. Sila. O, paglabas mo, sabi ni, sabi nila, ay, may pagupit na lalaki.
Kala nila sino yung nagpapagupit.
Oo. Ayaw mo talaga ng blade.
Huwag na, madam. Ako, ako na lang.
Baka ma-blade yun. <laughs> Marami naman ang buhok mo, kaso pariban ko na lang.
Marami nga yan, madam. Di ba sabi makakapal buhok namin? Sa ate ko nga, di ba? Ginupitan mo. Ha, ano pa lang yun?
Undercut lang yun, no?
Di ba undercut lang yun?
Oo.
Makapal na yung nakuha mo.
Mm. Baka kawala.
Sana mag-viral to agad, madam.
Yes! Bukas edit ko.
twenty million views.
Manalangin ka. Manalangin ka mag-viral. Kahit one million lang, bigyan kita one thousand. Pag nag-viral lang ha, okay na. Pag sa, tik sa YouTube mag-viral. Bigyan talaga kita kasi malaki yun.
Sa YouTube. Ah, ganun. Dapat mas, mas malaki sa YouTube, madam.
Malaki yun. Di ka na kasi kami kumikita sa Facebook. Na ano kasi ako eh. Na violation. Sa YouTube, kumikita ako kaso walang viral, walang nanonood.
<laughs> Tama na yan!
Ah, ganda! Ganda talaga.
Oh, ikot ka muna. Kung okay na siya. Oh! Hindi pa yan!
Exciting part. Last part.
Oh.
Kita talaga eh.
Hindi ka lang gupit.
Tayo na dalawa nakakaalam.
Sino? Nikki. Oh.
Ay, salamat.
Perfect! O, di ba? Wait lang. Kunin ko yung mga nakuha kong kuko.
That's all my hair.
Oh, that's all your hair.
Oh my God.
It's so dry. Kaya mong iyakan.
My God.
Oh, yan. Marami pang masusuklay na maiksi yan dyan.
Mm-hmm.
Mm. Sige na, alis ka na.
Oo, aalis na ako.
Iyak-iyak dyan.
Pinakasagad mo. <laughs> Tumatawa yung mga pamangkin.